Birthday ng best friend niyang si Mary Jane. Of course, dumalo si Brescia. At dahil wala naman siyang boyfriend ay napakiusapan niya si Alvin na maging escort niya sa dadaluhang party. Hindi na bago kay Brescia na sa mga ganong pagtitipon ay may mga anak ni Adan na nabibighani sa kanyang kagandahan. Gayon man ay wala siyang magustuhan isa man sa mga bubuyog na nagtangkang umaaligid sa kanya. Sa dahilang kahit siya ay hindi niya maintindihan. Nananatiling sarado ang kanyang puso sa katok ng pag-ibig. Sandali silang iniwan ni Mary Jane upang sumalubong sa mga bisitang dumarating. Nang pumailan lang ang isang love song ay agad na iniabot ni Alvin ang kamay niya. At iginiya siya patungo sa dance floor. Hinapit siya nito sa bewang. Tila napansin ni Alvin na nag-aatubili siya na ilagay ang kanyang mga kamay sa balikat nito, kaya ang lalaki nang nagkusang iangat ang mga iyon. Sa ginawa ngayon ni Alvin ay naramdaman niya ang biglang pag-iinit ng kanyang mga palad. Habang nagsasayaw sila ay nanatiling nakapako ang tingin nito sa kanya. Siya naman ay nakokonscious na nagyuko na lamang ng ulo. Kung kanina ay nag-iinit ang kanyang mga palad, ngayon na may ramdam niya ang panlalamig ng mga iyon. Siguro ay dahil sa walang kurap na pagkakatitig sa kanya ni Alvin. Sa tagal ng kanilang pagkakakilala ay ngayon lamang siya tinitigan ng binata ng ganito katiim. Tila ba ito natatakot na kapag kumurap ay bigla siyang maglalaho. At ipinagtataka niya iyon ng labis. Bakit tila gusto nitong basahin ang kanyang isipan? At bakit naman tila natatakot siya na malaman ito kung anumang katotohanan ang naroon? Tingin pa lang ni Alvin ay tila nais nang magpagulo sa kanyang sistema. Much more sa kanyang katatagan. Maya-maya ay sinala ng paningin ni Alvin ang paligid, ngunit pagkatapos ay agad ding nagbalik ang paningin sa kanya. I'm glad na ako ang napili mong isama ngayon. Bigla ay sabi nito. Tapos ay dinagdagan pa, hindi naman kaya masamain ang boyfriend mo. Wala akong boyfriend. Agad niyang sagot. Tapos ay saka na umig. Ganun ba ang tamang sabihin? Pero siguro naman kung manliligaw lang ay meron ka. Oo naman, marami. Buong kayabangan niyang sagot sa kagustuhang makabawi. Marami pala. Bakit hindi isa sa kanila ang isinama mo? Bakit ako? Nagbaba siya ng tingin. Mali na naman ang sagot niya. Hahayaan na lang sana niya ang tanong, ngunit mapilit si Alvin. Kako ay kung bakit ako ang napili mong isama, of all people. Wala lang. Type ko lang. Pagdadahilan niya. Type mo ko? Bigla ang pag-angat ng kanyang paningin. Nakita niya na pilyong pagkakangiti nito. Tila ba nanunudyo? Don't worry kung bakit bigla ay nag-iba ang tono ni Alvin. Kung gusto mo talaga akong kasama, magsasabi ka lang. Pwede tayong mamasyal na dalawa kahit na kailan mo gusto at kahit na saan mo gustong pumunta. Gustong lumundag ng puso niya. Nararamdaman niya yun na ang simula ng pagbangon ni Alvin sa kumunoy ng kalungkutan. Ngiti lang ang nagawa niyang ituon. Nang matapos ang party ay agad din siyang inihatid ni Alvin. Habang daan ay patuloy ang kwentuhan nila.
Ng kung ano-ano. Maluwag na ang traffic dahil malalim na ang gabi. Kung kaya pagdating sa boarding house ay hindi na niya inimbita pang bumaba ang binata. Pababa na siya ng sasakyan nang pigilin si Alvin sa kanyang braso. Wala bang goodnight kiss? Nakangiting sabi nito. Alam niyang biro lamang iyon kaya hindi niya minasama. Gayunman ay dinedma niya ang sinabi nito. Good night, sabi niya. Thanks for the ride. Linggo noon at kagagaling lang ni Brescia mula sa pagsisimba nang madatnan niya si Alvin sa sala ng boarding house. Napasulyap siya sa relong pambisig na suot. 6:30 pa lamang ng gabi. Hi, bati ni Alvin na tumayo pagkakita sa kanya. Hello, maupo ka. Pinapasok na ako ni Nanay Nelia. Talaga bang bumibisita ka lang o umaakyat ng ligaw? Lakas loob niyang sabi na sinabayan ng tawa upang lumabas na nagbibiro lamang siya. Pwede ba akong aakyat ako ng ligaw? Tanong ni Alvin na nakangiti. Bagamat nabigla si Brescia ay hindi niya ipinahalata iyon. Sure, pero ayaw ko ng ligaw in chika. Ang ibig niyang sabihin ay napakaaga pa ng ganong oras para sa panliligaw. Hindi naman napikon si Alvin sa sinabi niya. Napatingin siya sa dala ng lalaki. Mooncake ba yan? Yes, special to at alam kong paborito mo. Iniabot nito sa kanya ang dala-dala. Tiyakin mong masarap yung mooncake na dala mo, ha? Sumaglit siya sa kusina upang kumuha ng bread knife at dalawang platito. Naghanda rin siya ng dalawang basong may soft drink. Pagkabalik ay dala niya ang mga yun na nakalagay sa tray. Humiwa siya ng mooncake at inilagay sa platito. Tikman na nga natin itong pinagmamalaki mo. Kapag sinagot mo na ako ay ulam na ang dadalhin ko. Sabi ni Alvin na natatawa. Hindi ka pa nga nanliligaw, ano? Pero sinisimulan ko na ngayon, sabi nito. Nag-blush na naman siya. Iyon na ang simula. Mula noon na hindi na siya tinigilan pa ni Alvin. Naging madalas ito sa pagbisita sa kanya. Madalas na rin silang lumabas upang mamasyal, manood ng sine o di kaya kumain sa restaurant. Unti-unting nawala si Aileen sa kanilang mga usapan. Minsan ay nag-uusisa sa kanya si Mary Jane. Kumusta na ang sitwasyon ninyo ni Alvin? Well, naiinis na ako sa kanya. Sigurado ako nanliligaw siya. Na interesado siya sa akin. Pero magtatatlong buwan na, hanggang ngayon hindi pa rin siya nagtatapat sa akin. Nakakahiya naman siguro kung ano ko pa ang mag-I love you sa kanya. Ganon pero di bale. Uso naman ngayon yung babae nang nanliligaw at nagpapahayag ng damdamin sa lalaki. Sabi ni Mary Jane na bilyang pagkakangiti. Ay nako, ayokong makigaya sa mga usong yan. Natawa si Mary Jane sa ekspresyon ng mukha ni Brescia. Tila ba ang pagiging moderno pagdating sa pag-ibig ay isang kasalanang mortal. Pero okay lang, dagdag ni Brescia. I can still wait. Kita mo, one of these days ay magsasalita rin at magtatapat sa akin. Naghihintay lang siguro ng tamang tiyempo. Dapat ay matuwa ka dahil kahit hindi pa siya nagtatapat sa iyo, ay nakikita mo na agad na mahal ka niya. Ang totoo ay napakaswerte ng babaeng makakatuluyan niya. At napakaswerte ko kung magiging ako yun. Kaso ang problema ay ayaw magsalita. Patakin ko kaya ang dila.
Kahit hindi pa nagtatapat si Alvin, katakatakang napakasweet na ng turingan nila sa isa't isa. Sa isip ni Brescia, okay na. Kahit mutual understanding na lang munang namamagitan sa kanila ng binata. Pa, matagal yata niya ang inasam-asamang pag-uukulan ng kahit konting pagtingin ni Alvin. Nakilala rin niya ang pamilya nito. Half Chinese ang ama ni Alvin, Pilipina naman ang ina nito. Dalawang babae at isang lalaki ang mga kapatid nito at lahat ay settled na sa Amerika. Alam niya na kung si Alvin ang makakatuluyan niya ay wala siyang pagsisisihan. Bukod sa gwapo, matalino at thoughtful, financially stable na rin ito. Sa tuwin ay updated si Mary Jane sa progreso ng relasyon nila ng binata. "I'm so happy for both of you," sabi nito nang magkwento siya tungkol sa magandang pinatutunguhan nila ni Alvin kahit hindi pa ito lubusang nagtatapat. Kaya lang, sabi ni Brescia na tila nag-iisip. Iniisip ko, hindi kaya masaktan lang ako sa bandang huli kung bigla-bigla na lang siyang mawala someday. Si hindi naman kami formal na mag-boyfriend. What if he found another Aileen? Give it a try, Brescia. Just give it a try. Erase all the doubts in your mind. Sa'yo na si Alvin ngayon. It's about time to claim and treat him as really your own, diba? Sabi ni Mary Jane. Nagkibit na lamang siya. Sumang-ayon siya sa sinabi ng kaibigan. Kaarawan ni Brescia. 23 na siya. Inirequest niya kay Alvin na sa bahay nito i-celebrate ang kaarawan niya nang silang dalawa lang. Okay naman iyon sa binata. "You're my special guest," sabi pa niya. Ang puso niya na dating nag-aalinlangan ay nagbabaka sakaling matagpuan na niya ang sarili na nakalugar sa puso ni Alvin na dati ay para kay Aileen lamang inilalaan. Alam ni Brescia, hindi pa gaanong limot ng binata ang dating nobya. But this time she is willing to take the risk and do everything to win his heart. Paunti-unti ay nagawa niyang lumagok ng ladies drink dahil hindi siya sanay na magkakaroon pa rin ng epekto ng kaunting iyon. Maya-maya pa ay mapungay na ang kanyang mga mata at nagiinit na ang kanyang buong katawan. Pasalampak na naupo siya sa sopa. "Okay ka lang, Brescia?" Tanong sa kanya ni Alvin. "Kaya mo pa ba ang sarili mo?" Sa namumungay ng mga mata ay nagawa niyang sumagot. "Para namang may maitutulong ka kung hindi ko na kaya ang sarili ko." Natawa si Alvin sa klase ng pagsagot niya na hindi na tuwid ang pagkakabigkas ng mga salita. "Sige na, fix yourself. Ihahatid na kita sa boarding house mo." "No," sabi ni Brescia, "dito na ako matutulog. Magagalit si Nanay Nelia kapag nakitang ganito ang itsura ko. Hindi sanay yun na makakitang halos hindi na ako makatayo." Natawa siya pagkasabi niyon. Pumayag na rin si Alvin. Nakakahiya naman kasi kay Nanay Nelia kung ihahatid nito ang dalaga na lasing, ano na lang ang sasabihin ng matanda. Anyway, hindi naman yun ang unang pagkakataon na matutulog sa bahay nito ang dalaga. "O sige, ihahatid na kita sa guest room para makapagpahinga ka na." "Sure," sagot ni Brescia. "Magpahinga na tayo, pero wag sa guest room, dun tayo sa room mo." At lalo pa niyang pinapungay ang mga mata na tila nang-aakit. Napangiti si Alvin. Amused na amused.
Sa mga sinasabi niya, hindi pa yata nakontento at pinatulan pa ang kanyang mga kalokohan. Bakit sa silid ko pa? Dito ba ay hindi pwede? Panunudyo nito. Sa lasing na isip ay nagustuhan ni Brescia ang narinig. Halika. Hinila ni si Alvin at pinaupo sa tabi niya. Alam naman ng binata na epekto lamang ng inom niyang ladies drink ang kakatuwang inaakto niya. Kiss me, bulong ni Brescia nang makaupo na ito sa tabi niya. Amoy na amoy nito ang kanyang hininga. Napabuntong hininga si Alvin. Lasing ka na, Brescia. Ihahatid na kita sa guest room. Now you kiss me first, pamimilit niya. Napatitig ang binata sa mapulang labi niya. Napalunok ito. Pagkuway di na napigilang dampian ng halik ang kanyang mga labi. Sunod-sunod hanggang tuluyang sakupin ang bibig niya. Hinapit siya ni Alvin sa bewang. Siya naman ay automatic ang pinulupot ng kanyang mga kamay sa leeg nito. Iniwan ng mga labi ng binata ang mga labi niya. Sinimulang halik-halikan ang kanyang noo, ang kanyang nakapikit na mata at pabalik sa mga labi niya. Pagkatapos ay bumaba ang mga halik nito sa kanyang leeg. Unti-unting kumilos ang mga kamay ni Alvin upang tanggalin ang mga botones ng kanyang blusa. Nagpaubaya si Brescia. Nang tuluyang matanggal ang hook ng kanyang bra ay naramdaman niya ang paninigas ng mga ubod ng kanyang dibdib. Bumaba ang ulo ni Alvin at hinuli ang mga yun. Napasinghap siya. Tila siya nakukuryente sa ginagawa ng binata. Napahawak siya sa buhok nito. Nang walang ano-ano tumigil si Alvin. Dinampot ang kanyang blouse at bra na nasa sahig at iniabot sa kanya. Pagkatapos ay nasapo ng mga palad nito ang ulo. Shit! Alvin, bakit? Naguguluhang tanong niya. Hindi malaman kung bakit biglang-bigla ay tumigil si Alvin. Hindi kumibo ang lalaki. Tumayo ito at tuloy-tuloy na umakyat sa silid nito. Hindi siya umakyat sa guest room. Sa sopa siya natulog ng gabing iyon. Alas 6 pa lamang ng umaga ay nagising na siya. Ni hindi man lang siya pinagkaabalahang kumuta ni Alvin. Duda niya ay hindi na ito muling bumaba pa nang umakyat ng silid nito kagabi pagkatapos na muntik silang makalimot. Mabilis niyang inayos ang sarili. Wala pang alas 7 ay nakarating na siya sa boarding house. Lumipas ang mga araw at linggo hanggang naging isang buwan na hindi man lang siya tinawagan ni Alvin. Nag-aatubili naman si Brescia na siya ang tumawag sa binata. Hiyang-hiya siya ng gabi ngayon na muntik na silang makalimot at lalong siyang hiyang-hiya na ito pa ang unang nagbalik sa tamang pag-iisip. Ngayon ay maliwanag na sa kanya ang lahat. Hindi pa rin siya lubusang magawang mahalin. Si Aileen pa rin ang nasa puso nito magpahanggang ngayon. Nasa veranda siya noon at nagpapahangin. Walang ano-ano'y bumungad sa kanyang likuran si Nanay Nelia. May problema ka ba, Brescia? Bakit hindi mo sabihin sa akin kung yun ang nakagagaan ng loob mo? Wala ito, Nanay Nelia. Humarap sa kanya ang matanda at tumitig sa kanyang mga mata. Akala mo ba hindi ko napapansin ang pananamlay mo nitong mga nakaraang araw? May problema ka, iha, alam ko. Sabihin mo sa akin ang problema mo at baka makatulong ako.
Hindi kumibo si Brescia. Nagbaba siya ng tingin para itago ang mga luhang nagbabanta sa kanyang mga mata. Mahabang katahimikan ang namagitan sa kanila bago siya nakapagsalita. Mahal ko ho si Alvin, Nanay Nelia. Pinilit kong pigilin ang damdamin ko, pero wala akong magawa. Gusto kong mahalin niya rin ako, pero sa nakikita ko sa kanya, kahit mag-iisang taon na silang hiwalay ni Aileen, ay ito pa rin ang mahal niya. At nasasaktan ako, Nanay Nelia. Nahihirapan ang loob kong tanggapin ang totoo. Nayakap na lamang ni Nanay Nelia ang dalaga. Kalimutan mo lamang siya, iha, sabi nito. Marami pa namang iba. Bigyan mo ng pagkakataon ng iba mong manliligaw. Huwag mo isentro ang buhay mo kay Alvin para hindi ka na nasasaktan. Hindi na napigilan ni Brescia ang nag-uunahang pagtulo ng kanyang mga luha.